Good morning guys, meron tayong bagong stroke dito, bagong pasok. Ayan, tiga San Juan. Ayan, tingnan nyo lumakad. Day one namin ngayon, natatandaan nyo. May fourteen, twenty twenty-five, day one. Sige, lakad mo. Para after one month i-upload ko yan, walang ganyan. Sige, balik, balik ka doon. Ayan, hirap na hirap, uh, hirap. Parang lasing lang maglakad. Wala pang pambalanse. Tapos hindi gumagalaw yung kamay. Tinamaan niya left side. Kailan pa na-stroke kaya? Kailan pa na-stroke? Last week?
Kahit kapiesta na
Ah, last week na-stroke yan. Yan, makita nyo naman.
May
Ito, ah, ito, wala yan. Ayan, sige. Tandaan nyo ito ha. May fourteen, twenty twenty-five.
Hindi pa yung
Mild stroke, okay. Ah, lagi nila. One.
One, two, three, four, five.
Scan.
One,
Six. Six na eh. Six.
six, seven, eight, nine, ten.
Ah. Ito ah. Ah, ito yung unang session namin, May fourteen, twenty twenty-five. First session namin ni Kuya na tiga San Juan. Ano pangalan mo?
Albert.
Albert Katukayo Bupat. Kaya, yan, tandaan nyo, first session namin. I-update ko sa ibang session namin. Sige. Tandaan nyo, si Kuya, pangilang session ka na?
Seven.
O seven session. Hindi ko siya kinuha ng mga three, four, five, six at least. Hindi naman makakapag-upload ng mahaba eh. Yan, kung matatandaan nyo si Kuya, hindi makaupo ng ganito, hindi siya makalakad. Pero mamaya papakita ko sa inyo paano maglakad, exercise, makikita mo lahat ng gagawin niya. Tsaka yung kamay mo, tingnan mo, taas mo, ayan o. At least ka nagalaw dati, totally hindi nagagalaw yan. Kahit ang paa niya, mamaya papakita natin. Tara, simula tayo. Ayan guys, yung dila, adjust natin.
Mamo uwi pala. Yes, sir, yes, sir.
Ah. Ah.
Pati mo, ayusan mo na lang.
May kuya dyan po dila.
<laughs>
Plus.
Ano mo One, two, three, four,
One.
Yes, yan eh.
five, six, seven, eight, nine, ten.
Lalagyan mo, masigat.
Albert Congo, alias Lito Lapid.
Uy, ah.
Stuntman eh.
Ano na?
Five,
Kaya tang rehearsal eh.
six, seven,
Six. Eight.
Hanggang dinalang.
Adlo kong Albert. Kanya na niya Albert, Albert, Albert.
Last two.
Antay pasyente.
Last one.
ten.
Oh, stop, stop.
Antay pasyente.
Baba, down, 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 down.
Yan ang pampitong session natin. I-upload natin yung mga bandang walo o sampu yan. one, lima mo. two, three, four, five. Oh, kulok. Kulok pa. Isa may chairs mo.
Kaya kaya di ko na wala tayo.
Ah.
Seven, eight, nine, ten.
Yan guys, dati medyo bulbul to. Kaya ngayon, maayos yung salta niya. O, lakad ka nga. Lakad, pare, pabalik. Ah, lakad ka. Yan naman. Yan guys, oh. Yan yung bagya. Oh. Sige, lakad. Yan. Yan. Ayos naman lakad. May grupo na ka. Ayos yung normal na lakad. Yan.
Saan video?
Oh. Oh, ngayon, mapakita ngayon, marap ka camera. Mapakita. Ano, ayos. Camera.
Ayos.
Oh, ayos na. Ayan. Ito, pang one month na namin to. Yung before and after, i-upload ko na to. I-ayos natin mamayang uh, bukas, upload na natin yan. Yung salta niya, testing natin. Ah, no. Pati dila, ini-speech therapy natin yan guys para kasi lahat ng na-stroke, umaabas yung dila, nautal. Di malap malabo yung uh, salta nila.
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Anong pangalan mo?
Albert Tango.
Ah, ilang taon ka na?
Thirty.
Ilang taon thirty? Ano?
Babae, sixty-three. Parang mababae yung matagal.
sixty-three. Oh, tayo ka.
fifty yan.
Tayo, tayo. Tayo.
General eh.
Baka, hindi, dito ka umarap.
fifty yan yun.
Akit sa mapag. Yung may stroke. Ano pa rin? One. Two. Three. Yan guys. Malakas-lakas yung inapak niya. Last one. Oh. Tanda ka.
Three days.
Yan. Yan guys, one month pa lang yan. Uh, sa loob ng isang buwan, walang session. Anong masasabi mo, Sir uh, Albert Katukayo?
Okay.
Kayo ng camera.
Okay.
Ano, maganda yung improvement ng after one month? Yung dating hindi nakakalakad, utal magsalita, ngayon after one month, okay na siya. Sige.